Yo! What's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon mga idol, may dumating na package mga idol. So galing to sa TikTok shop mga idol. So try natin kung maganda ba to. Kasi nga nabili ko lang to ng napakamura mga idol. Siguro nasa mga ano lang to mga idol, seventy pesos ang isa mga idol. So charger to mga idol, uh, dalawang Type C at saka ano, isang micro U S B. So try natin mga idol. So buksan na natin mga idol. So ipakita ko lang sa inyo mga idol kung ano, kung gaano siya kaganda mga idol. Kahit hindi ko pa nakita mga idol, maganda na siya mga idol. So mga idol, buksan natin mga idol. So total of ano to mga idol, kasama yung ano, shipping fee, nasa ano lang mga idol, mga three hundred. Ah, tingnan ko nga magkano ba? Gusto nyo? Ano? Ah, ito pala mga idol oh. Ito pala mga idol. Legit mga idol, no? Maganda siya mga idol. Napakabigat, no? You know, one hundred twenty watts supercharged power adapter. So, ewan ko ba kung makikita nyo or tingnan nyo. Oh, basta naka one hundred twenty watts na siya mga idol. Tatlo talaga in order ko mga idol. Pareha mga idol, pareha. one hundred twenty watts. So, tapos may ano may ano din mga idol, may dalawang Type C. Oh, ito Type C to mga idol. Tapos yung ito is micro U S B. Ito rin. Ang dami na tayong charger mga idol kasi palagi na tayong nasisiraan ng charger, tapos madaming nanghihiram tapos hindi nababalik mga idol, kaya bumili ako ng marami mga idol. Yan o. Ay, teka, ito ah, one hundred twenty watts din oh. So, yun oh, sa halagang ano lang mga idol, seventy pesos. So, legit, napakabigat mga idol oh. Ah. Ganda mga idol. So, uh, legit nga, akala ko hindi eh. So, kasi so, sa sobrang mura mga idol, kaya, yun. Ay, okay, okay, okay mga idol. Okay, okay.